Lang natin yung ating tofu. Kailangan lang natin i-fry para dun sa ating gagawin na ginataan na kalabasa na may kasama
Alimasag.
at hipon. Magandang umaga sa inyo. Magagawa ako ngayon ng alimasag at saka hipon na iluluto sa kalabasa. Gagataan ko siya, guys. So ito yung aking mga hipon. So usually kasi dito sa ano sa lugar na to, ganito na yung hipon. Mahirap ka makakita ng fresh. Pero nakakita ako ng fresh aso. So isasama ko siya at iluluto natin siya para naman makakain tayo ng lutong Pinoy. So syempre kasama din ang ating kalabasa na hinihiwa-hiwa ko na siya. Ang garlic, ang onion, ang ating uh, coriander, tapos ang maraming ginger, at ang scallion na tinatawag nating spring onion, at syempre ang gata, pepper, and salt to taste. Ano guys, magluluto na tayo. Pinaglutuan natin ng tofu. Gagamitan natin. So maglalagay tayo ng ginger. Isa sa mga sekreto guys, habang nagluluto ako, naglalagay na ako ng salt. So, onion. Check natin. Kalahati lang yung lalagay ko kasi ito gagamitin ko sa ibang recipe. So, bali, ayan, maamoy na siya. Mabango na. Pakuluan lang natin. Ilalagay na natin yung ating mga crab and shrimp. So, ito yung ating crab number one, crab number two. Since yung shrimp natin, luto na siya, mamaya-maya ko ilalagay. Lutuin muna natin to.
Nilinis ko na yung crab na yan guys. Before ko yan ilagay dyan. So, kailangan ibabrush nyo siya para make sure na wala po yung mga residue sa gilid. Takpan lang natin mga guys. Tapos guys, since okay na yan, ilalagay na natin, sasama na natin yung ating mga shrimp. Pasok natin yan dyan. Haluin lang natin siya. Takpan natin. So, nilagyan ko lang guys ng pepper. So, lalagyan ko siya guys ng turmeric. Ayan. So, after a few minutes guys, luto na yan. So, ang gagawin na lang natin ngayon, siyempre, maglalagay tayo ng spring onion. Okay. Siyempre, huwag natin kakalimutan ang ating coriander. Haluin natin siya.
So, luto na yan mga guys. So, ang gagawin lang natin sa kanya, isi-set aside natin. Gagawin naman natin yung uh, tawag dito, yung ating, lulutuin natin yung ating pumpkin. Okay? So, hayaan lang natin yan dyan in the corner. So, with an oil. And syempre, gagamitan natin ng garlic, onion, a little salt. So, ayan, lalagyan na natin ito. Okay. Tatakpan natin siya mga guys. Hayaan natin siyang maluto. Okay, so malambot na siya mga guys. So, ang gagawin natin is isasama na natin yung ating tofu. Pero hindi ko lahat ilalagay kasi gusto kong mag-tira na kakainin ko ngayon. So, only a few. So, ito kakainin ko ito mamaya. So, lagay lang natin. Tapos, ang gagawin natin mga guys is syempre, isasama natin ang ating mga crab. There you go. Sama natin yan ngayon. Ayan, hipon. Tapos lalagyan natin siya ng gata.
Ayan. Tapos ngayon, lalagay na natin ang ating gata. That's it. Oh, amazing. Amazing, amazing. So, hayaan ko lang siya guys para maubos yung sabaw niya. Ayan. So, so guys, oh, very yummy. So, ayan na siya guys, ang ating complete na recipe. Hindi mo na kakailanganin ng rice kasi may tofu na yan, may vegetable na siya, and nandiyan na rin yung lahat na kakailanganin mo. So, once again po, Simply Rowena, ito po ang ating tinatawag na. Ito na po yung crab natin mga guys, at saka shrimp, may kalabasa, at tofu. Enjoy! Hmm, kain na po tayo.